Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang tanong na sasagutin natin ngayon mula sa ating viewer ay, ano po ba yung mga ulam na parang herbal medicine na para sa mga senior? Nanonood ka ngayon marahil katabi mo ang nanay o tatay mo na araw-araw umiinom ng sandamakmak na gamot. Gamot sa alta presyon, sa diabetes, sa kolesterol, sa rayuma. Gastos dito, gastos doon. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang ilan sa mga pinakamabisang lunas ay hindi nasa mamahaling tableta, kundi nasa bakuran mo lang, tumutubo na parang damo? Huwag kang kukurap dahil heto ang 10 ulam na gawa sa mga halamang gamot na dapat mong ibalik sa inyong lingguhang menu. Pang-una sa ating listahan, ensaladang pansit-pansitan o ulasimang bato. Madalas, ito ay itinuturing nating peste sa mga paso ng halaman, isang damo na binubunot at tinatapon lang dahil pangpainit ng ulo. Ang problema, sa pagtatapon natin dito, para na rin nating itinatapon ang pinakamura at pinaka-epektibong lunas para sa numero unong sakit ng mga senior, ang rayuma o gout. Ang payo ko, sa susunod na makita mo ito, ituring mo itong ginto. Ang pansit-pansitan ay kilala sa kakayahan nitong magpababa ng uric acid. Ang simpleng paggawa nito bilang ensalada na may kamatis, sibuyas at kalamansi ay parang pagpapakain mo sa kanila ng isang natural na pain reliever para sa nananakit na kasukasuan. Pangalawa sa ating listahan, sinabawang manok na may damong Maria o mugwort or Artemisia. Ang tingin natin sa halamang ito ay para lang sa mga ritual, pangsuob o pang-alis ng masamang hangin. May kakaiba itong amoy kaya marami ang takot isahog ito sa pagkain. Ang problema, dahil sa takot at maling paniniwala, hindi natin napapakinabangan ang isa sa mga pinakamahusay na gamot sa tiyan na handog ng kalikasan. Ang payo ko, alamin ang tamang gamit nito sa pagluluto. Ang ilang pirasong dahon nito na isasama sa sabaw ng manok o isda ay nakakatulong sa mga senior na may problema sa panunaw, kabag at pananakit ng sikmura. Isa itong natural na pangkalma ng bituka. Pangatlo sa ating listahan, tiya o ensalada ng takip kohol o gotu kola. Isa na namang halaman na gumagapang lang sa tabi-tabi, mukhang ordinaryo at walang halaga. Madalas itong makita sa mga mamasa-masang lupa at hindi napapansin. Ang problema, habang bibili tayo ng mga mamahaling supplement para sa memorya, hindi natin alam na ang sagot ay nasa harapan lang natin. Libre at natural.
Ang payo ko, kilalanin mo ang takip-kohol bilang ang brain food ng ating mga ninuno. Puno ito ng mga compounds na nagpapabuti sa daloy ng dugo papunta sa utak, na siyang tumutulong para labanan ang pagiging ulyanin o demensya. Gawin mo itong tsa o sariwang ensalada. Pang-apat sa ating listahan, ginataang isda na may luyang dilaw o turmeric. Ang luyang dilaw o turmeric ay madalas nating gamitin bilang pampakulay lang sa pagkain. Minsan inilalagay para magmukhang masarap ang ulam. Ang problema, itinuturing natin itong pampaganda lang ng presentasyon, hindi isang makapangyarihang gamot. Sinasayang natin ang tunay na kapangyarihan nito. Ang payo ko, gawin mong bida ang luyang dilaw sa mga ulam mo. Ito ang hari ng mga halamang anti-inflammatory. Ang sangkap nitong curcumin ay direktang lumalaban sa pamamaga sa buong katawan. Ang ugat ng maraming sakit tulad ng rayuma, sakit sa puso at maging ng cancer. Ang ginataang isda o manok na may maraming dinikdik na luyang dilaw ay isang ulam na parang gamot. Panglima sa ating listahan, ginisang ashitaba. Ang pangalan nito ay medyo banyaga, kaya ang akala natin ay isang mamahaling halaman na hindi madaling hanapin. Isang itong bagong usong halaman. Ang problema, dahil sa pagiging bago nito sa pandinig ng marami, nag-aalinlangan tayong subukan. Ang payo ko, kung may pagkakataon kang magtanim nito, gawin mo. Ang ashitaba na tinaguriang Leaf of Tomorrow ay kilala sa Japan bilang halaman para sa mahabang buhay. Puno ito ng mga vitamins at chalcones, mga antioxidant na tumutulong sa pag-aayos ng mga nasirang selula at pagpapalakas ng resistensya. Masarap itong igisa na parang spinach o isahog sa miswa. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Pang-anim sa ating listahan, adobong manok na may oregano.
Ang oregano ay nakatanim sa paso para just in case may ubo-ubo. Ang ginagawa natin ay ipinipiga ito at ipinapainom ang katas o ipinapahid sa dibdib. Ang problema, hindi natin naiisip na pwede pala itong maging bahagi ng isang masarap na ulam na mas epektibo pa. Ang payo ko, gamitin ang dahon ng oregano bilang pangunahing sangkap sa iyong pag-aadobo o pagpapaksiw. Ang oregano ay isang natural expectorant. Tumutulong itong ilabas ang plema at linisin ang baga. Sa pagluluto nito kasama ng ulam, nakakain ng inyong mga senior ang gamot sa ubo sa isang mas masarap na paraan.
Pangpito sa ating listahan, paksiw na bangus na may maraming tanglad o lemongrass. Ang tanglad ay madalas nating gamitin bilang pampabango lang ng pagkain, lalo na sa inihaw na manok. Pagkatapos maluto, itinatapon natin ito. Ang problema, tinatapon natin ang mismong gamot matapos makuha ang amoy nito. Ang payo ko, huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng tanglad na sumama sa sabaw. Ang tanglad ay isang kilalang detoxifying agent. Tumutulong itong linisin ang ating bato o kidneys at atay, at meron itong calming effect na nakakatulong magpababa ng stress at anxiety. Kapag nagpaksiw ka ng isda, maglagay ng maraming tanglad at siguraduhin hihigupin ng inyong senior ang sabaw nito. Pangwalo sa ating listahan, ginisang talinum o Philippine spinach. Ito na naman halaman na madaling tumubo pero hindi kasing sikat ng kangkong o pechay. Madalas ay napagmamalaan lang itong damo sa hardin. Ang problema, dahil hindi tayo pamilyar, mas pinipili natin ang gulay na kilala na natin at dahil dito, marami tayong sustansya na papalampas. Ang payo ko, ituring mo ang talinum bilang isang energy booster. Napakayaman nito sa iron at vitamin C, isang perpektong kombinasyon para labanan ang anemia o panghihina na karaniwan sa mga senior. Igisa mo lang ito na may bawang, sibuyas at konting tofu. Pangsyam sa ating listahan, tortang bulaklak ng kalabasa. Madalas kapag namimili tayo, ang laman ng kalabasa ang ating binibili. Ang bulaklak nito ay minsan lang isinasama sa dinengdeng at hindi masyadong nabibigyang pansin. Ang problema, hindi natin ito nakikita bilang isang hiwalay na sangkap na may sariling pambihirang benepisyo. Ang payo ko, gawin mong bida ang bulaklak ng kalabasa. Ito ay puno ng vitamin A para sa panlaban sa panlalabo ng mata o age-related macular degeneration at siksik din sa iron para sa dugo at enerhiya. Ang paggawa nito bilang torta na hinaluan ng itlog ay isang masarap na paraan para mapakain ito sa kanila. At ang pangsampu sa ating listahan ay pinakuloang dahon ng sili bilang sabaw. Ang tingin natin sa dahon ng sili ay isang afterthought, panghuling isinasahog sa tinola. Ang problema, hindi natin namamalayan na ang dahon na ito ay mas masustansya pang tiyan kaysa sa ibang gulay. Ang payo ko, huwag mo lang itong ituring na sahog. Ang simpleng pagpapakulo ng dahon ng sili bilang sabaw na may konting asin at bawang ay isang napakabisang immunity soup. Isa itong dahil ang dahon ng sili ay kargado sa vitamin A at napakataas sa vitamin C, ang dalawang pinakamahalagang bitamina para sa isang malakas na resistensya na kailangan ng mga senior para labanan ang anumang sakit.
Mga kainog, ang ating kusina ay ang pinakaunang botika. Ang pagmamahal na inilalagay natin sa pagluluto ay mas magiging makapangyarihan kung sasabayan natin ito ng tamang kaalaman. Huwag nating hayaang maging bihag sa gamot ang ating mga mahal sa buhay. Ibalik natin ang kapangyarihan sa ating mga palot at mga halaman sa bakuran. Maraming salamat po. God bless.